Alam mo yung flood control project, Jade, ano, yan ay isa sa mga primary sources of corruption, no, para sa ating mga politiko. Kasi bakit ko nasabing source of corruption yan? Kasi tandaan natin na yung mga flood control projects, most of them involve yung tinatawag na paghukay, ano, yung pagpapalalim ng mga ilog at kung ano-ano pang mga bodies of water. Eh itong mga pagpapalalim na ito, eh mahirap itong mamonitor. Sa palagay mo ba, Jade, eh, merong magbabantay doon at babantayan kung gaano karami yung nare-remove doon sa ilalim ng ilog o sa ilalim ng lawa? Ano?
Doc, unahin ko lang yung balita kanina. Siguro yung panukalang budget nga for flood control project na umaabot sa 257 billion pesos. Ano bang masasabi mo dyan?
Alam mo yung flood control project, Jade, ano, yan ay isa sa mga primary sources of corruption, no, para sa ating mga politiko. Kasi bakit ko nasabing source of corruption yan? Kasi tandaan natin na yung mga flood control projects, most of them involve yung tinatawag na paghukay, ano, yung pagpapalalim ng mga ilog at kung ano-ano pang mga bodies of water. Eh itong mga pagpapalalim na ito, eh mahirap itong mamonitor. Sa palagay mo ba, Jade, eh, merong magbabantay doon at babantayan kung gaano karami yung nare-remove doon sa ilalim ng ilog o sa ilalim ng lawa, ano, kung ano mang body of water yan. So dahil mahirap siyang mamonitor, madali siyang nakawin. No? Kaya gustong-gusto yan ng mga politiko natin, lalo-lalo na yung mga direktang nakakahawak ng mga budget para sa mga distrito nila, para sa mga probinsya o sa mga bayan nila. No? Kaya sa palagay ko, ang kinakailangan dito sa flood control, ano, ang kinakailangan dito magkaroon ng epektibong mekanismo para ma-monitor yung mga proyekto. No? Kailangan merong audit, merong sapat na auditing mechanism yan na talagang merong magbabantay at merong magre-record kung gaano karami yung nakuha, no, na para kasi pag pinapalalim yan, Jade, hinuhukay yan sa ilalim. Eh. Yung silt ba na tinatawag nasa ilalim, yun ang hinuhukay diyan. At ang kinakailangan diyan, magkaroon talaga ng monitoring kung gaano karami na dredge, ano, kung gaano karami yung nakuhang silt sa ilalim. Ano, kasi kung hindi natin ma-monitor yan, eh alam mo, Jade, mangyayari na naman kagaya nangyari sa Ondoy, nangyari kay Carina, at alam naman natin na dahil sa climate change, yung sitwasyon sa Pilipinas at saan-saan pang bahagi ng mundo, no, it's set to become worse. Kaya kinakailangan talaga natin is yung pondo, no, na nakalaan sa flood control, kinakailangan dyan talaga eh, maayos yung pagkakagastos niyan, maayos yung pagkaka-implement, mamomonitor natin kasi sayang yung pera, Jade. Eh. Nangyayari kasi taon-taon na lang binabaha yung mga lugar sa atin, eh meron naman palang budget sa flood control. So ibig sabihin, hindi efficient na nagagamit yung budget. No? So sa aking ano dyan, palagay, kinakailangan natin magkaroon ng sapat na monitoring mechanism, no, para ma-monitor talaga natin kung saan napupunta yung budget para dyan sa flood control projects na yan.
Sa madaling salita, Doc, hindi problema yung budget na inilalaan. Ang problema na nakikita mo doon sa mga nangangasiwa, doon sa mga humahawak, at doon sa mga nag-i-implement. Papaano ba nila ginagamit itong budget na ito para dyan sa flood control projects?
Oh, absolutely, Jade. Kasi I think it was Senator Imee Marcos na nabanggit niya na merong at least a billion a day, no, ang nilalaan ng ating pamahalaan para sa flood control, ano? And yet ang nakikita natin kapag ka nagkakaroon ng mga disaster na ganyan, ano, nagkakaroon ng malakas na, actually, Jade, hindi nga super bagyo yung dumaan sa atin eh. Kumbaga humaging lang si Carina, di ba?
Bagat.
What more pa kung merong talagang malaking malakas na bagyo na mala Ondoy or Rosing, ano, yung mga malalakas na bagyo nung araw, yung mga tipong signal number 5, eh what more pa kung yung mga ganong klaseng bagyong dumaan sa atin. So the issue really here is, well, there's sufficient budget for flood control. But the issue is yung nananakaw na pera, no, mula dyan sa flood control project na yan. In fact, Jade, may mga pag-aaral nga na nababanggit na at least 30%, no, ng budget, no, ng gobyerno eh napupunta lang sa graft and corruption, no? So and sa palagay ko, eh, yung 30% na yan, that is a conservative estimate. May mga naririnig-rinig pa nga ako mga estimate na around 40 to upwards of 50% yung napupunta sa graft and corruption, di ba? So nasasayang yung pera, imbis sana na maayos yung project, no, na itayo yung mga sapat na mga flood control project, yung mga dike, yung mga dredging, eh ang nangyayari is napupunta lang sa bulsa ng mga politiko yan, no? Kaya nga ang aking mungkahi dyan is kinakailangan talaga na magkaroon ng sapat na monitoring mechanism dyan. Ano? Hindi ko lang tiyak kung anong ahensya yan, Jade, pwedeng Commission on Audit yan kasi nga they are mandated, ano, by the Constitution to audit, ano, yung mga sa pera ng gobyerno. Pero that involves some technical details din kasi, Jade, kasi you have to send somebody dun sa project, monitor, titingnan kung gaano karami yung na-dredge, yung progress nung project. So may mga ganong klaseng nuances na kailangan tingnan dyan. And at the end of the day, Jade, babagsak yan lahat sa governance eh. So kung paano klase at anong uring pamamahala ang meron dyan sa Pilipinas. Ano? At sa nakikita ko, yung ating mga politiko, they're benefiting from this. Kaya nga, malabo, alam mo Jade, malabong mangyari ang reforma na yan kasi nakikinabang po yung ating mga leader dyan. Ano? Nakikinabang po yung mga politicians natin dyan sa flood control project na yan. Kaya alam niyo mga kababayan, ang dapat na gawin dyan is tayo mismo magmatyag eh. Tayo mismo na lang ang magbantay at tingnan natin kung saan ba talaga napupunta yung budget na yan.
So hindi ka rin kumbinsido, Doc, doon sa mga dinadahilan ng ating gobyerno na basura yung dahilan kung bakit tayo binabaha dito sa Metro Manila.
Actually, Jade, hindi lang basura yung sinisisi nila dyan, pati climate change eh. So, and I mean, these are factors that are outside of governance. I mean, yung sa bagay, basura that may also be affected by governance, but yung climate change, ang layo na nun, ano? Ang akin dyan is, ang nangyayari is nagkakaroon ng tinatawag na finger pointing, ano? Imbis na sisihin ng ating mga leader yung sarili nila, dahil nga sila mismo responsible dyan, eh, sinisisi nila yung taong bayan. Yung taong bayan nagtatapon ng excess ng mga basura, hindi sila nag-observe ng mga yung mga reduce recycle, yung pag-sort ng basura, kung saan-saan lang nila tinatapon yung kanilang mga basura, at saka climate change, ano? So imbis na looking inwards to themselves, no, kung ano ba talaga ang naging cause ng problema na yan dyan sa flood control sa ating bansa, eh sinisisi pa nila, no, yung iba, no? So yan ang nakakalungkot dyan. Nabanggit ko nga, Jade, kanina, no, dahil nga yung ating mga leader, yung ating mga politicians, Nakikinabang sila dyan sa mga flood control projects na yan, sa mga budget na nakalaan para dyan. Di syempre, ang gagawin nila dyan, isisisihin nila other than themselves.
Bago lang ako mag-next topic, Doc, itong flood, o itong mga pagbabaha na nangyayari dito sa ating bansa. Paano ho ba, o ano ba yung magiging implikasyon nito? Ano bang kaugnayan din nito doon sa magiging epekto sa ating ekonomiya?
Oo, kasi alam mo, Jade, ano, magandang tingnan din natin nung panahon ng COVID. Kasi nung panahon ng COVID, may mga estimates na nagsinasabi na 70% ng ekonomiya ng Pilipinas ay nasa National Capital Region. So ibig sabihin, kapag ka ang National Capital Region eh, nagkaroon ng problema, nasara or nabaha o nagkaroon ng disaster sa NCR, magkakaroon ito talaga ng napakalaking epekto sa pangkalahatang ekonomiya ng ating bansa. No? So nakita naman natin itong dumaang itong bagyong si Carina, eh, talagang naapektuhan ng National Capital Region. In fact, nag-declare pa nga dyan ng state of calamity. Ano? So, ang ibig sabihin nito is yung mga ilang araw, no, na bog down, ika nga, no, ang Kalakhang Maynila, eh, magkakaroon ito ng epekto sa ating gross domestic product. Hindi yan mararamdaman sa ngayon, Jade, ano? Pero mararamdaman natin yan sa mga darating na quarter kung ano yung naging impact nitong baha, no, sa ekonomiya ng Pilipinas dahil nga napakalaki ng ambag ng NCR. At by the way, hindi lang pala NCR, Jade, ano, pati yung mga karatig na mga rehiyon, no, Region 3 at saka Region 4, yung mga probinsya na yan, maraming economic activity dyan, naapektuhan po yan lahat, magkakaroon po yan ng impact sa ating gross domestic product. Kaya nga ang importante dyan, Jade, is kasi nangyayari sa atin, ang lagi sinasabi ng gobyerno, kailangan resilient tayo. No? Resilient na lang tayo palagi. Alam nyo, hindi pwedeng resilient lang tayo ng resilient. No? Kailangan magkaroon ng pagkilos, no? Aksyon sa gobyerno para maisaayos itong issue na ito about flood control. Magkaroon ng reforma, no? Magkaroon ng pagsasaayos in terms of monitoring nitong mga project na to para yung pera ng taong bayan, yung taxes na napupunta dyan, eh napupunta sa maayos, ano? Hindi na napupunta sa bulsa ng kung kani-kanino, Jade.